Sa lahat, kung sino man ang manonood sa video ito. Ako po si Ginoong Eugenio Balmores, magsasaka po sa Barangay Lamorito, Guimba, Nueva Ecija. Ako po ang Pangulo ng uh, Lamorito Farmers Association. Samahan po ng pinakamahihirap na magsasaka sa Barangay Lamorito. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanya pong uh, dagdag na, na insentibo sa pagbili po ng palay dito sa N F A. Napakaganda po ng serbisyo dito sa N F A Guimba. At maraming maraming salamat po sa mga staff ng N F A Guimba po. Maraming salamat po sa inyo. Pangulong B B M, maraming salamat po at naway dagdagan pa po ng Panginoong Diyos ang uh, haba ng inyong buhay para mapagsilbihan po ninyo ang mga Pilipino tulad ng pagsisilbi po ng inyong ama, pagmamahal po ng inyong ama, si Ferdinand Marcos Senior Salamat po, Pangulong B B M.
Tagapal, nakatira sa Guiset, Guimba, Nueva Ecija. Nagpapasalamat po ako kay Pangulong Bongbong Marcos sa insentibong apat na piso ibinigay para sa katulad kong maliliit na magsasaka. Malaking tulong ito para sa aming pamilya.
Ang usapin ngayon sa pamahalaang nasyonal, pinag-usapan, siyempre, yung presyo ng bigas. At uh, ang gumagawa ang ating pong uh, pamahalaang nasyonal ng kaparaanan kung paano natin matutulungan ang sambayanan. Siyempre, sabi ko nga, when I spoke with the Speaker of the uh, of Congress, ang sabi ko nga sa kanya, there are two opposing, seemingly opposing interests na kailangan natin pagsilbihan. Siyempre, ang farmers, kailangan po nila taasan ang pagbili ng palay sa kanila. Da, yun po ang intensyon. Eh yung mga consumer naman, gusto naman magkaroon po ng affordable na bigas. Kaya kung titignan natin, kailangan taasan ang bili ng palay sa mga farmers at babaan naman ang presyo para po naman ang ating mga uh, tayo lahat po na consumers ay makakuha po ng uh, sabihin natin kaya natin bilhin na bigas. So sa pamagitan nito, uh, ako po ay nag-suggest ng maraming bagay. Kaya nga po, sana tutukan natin ito. At sabi ko nga sa Nueva Ecija, kami po dito ay uh, uh, dahil sa pagkakataon na hinahamon ng panahon, ay gumawa kami ng paraanan. At ito po ang sinishare natin sa ating lipunan. Uh, sana po ay uh, dito nga sa Nueva Ecija, na pinamimigay natin yung bigas uh, pang-apat na taon, libre. So, at uh, natatandaan ko when we started putting up the Provincial Food Council, ang una nating benta ng bigas ay thirty-one to thirty-two. thirty-one sa empleyado, thirty-two sa mamamayan. So, Uh, imagine the cost of production. So, palagay ko po, mayroon tayong magiging magandang ambag at yung N F A po, ikausap ko kanina, magpapartner kami nang sa ganoon ay magkatulungan para bigyan po natin ng sustansya yung ating pong uh, desire ng ating Pangulo na taasan ang bili ng palay sa ating magsasaka, sariwa, hindi po sa bukid mismo, para po yung mga cost ay mabawasan. At the same time, makapag-deliver po ng bigas sa ating mamamayan sa halaga po na masasabi nating uh, marahil hindi pa natin kaya yung uh, twenty-five, pero lalapitan natin doon. Nang sa ganun po, ay hanggang tayo po, pinabubuti natin yung proseso, pinabubuti natin yung mga paraan na kung paano natin may, may improve yung uh, proseso, pagtutulong-tulungan natin at sa awa po ng Panginoon, palagay ko po magtatagumpay tayo.
Radyo Natin.